Yon mga idol, good morning sa inyong lahat. Ipapakita ko sa inyo yung bago pala lahat ay bumabati ako sa inyo ng Happy New Year sa lahat ng ating subscriber at sa palaging nanonood. Shoutout po sa inyo, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Kung mapapansin nyo, meron tayo sa likod ng mga naka-limber. Bali, papakita ko sa inyo mga idol yung simpleng halo ko ng pakain sa aking kinokondisyon. Ito po hindi ko sinasabing best way, pero ito yung dito ko kasi ako sa style na ito nagpapanalo. Ipapakita ko lang po sa inyo mga idol. Yun, tingnan niyo mga idol yung simpleng halo ko. Yun, mga idol, ito yung ating umpisa. Bali po ito ay itlog na puti. Yung itlog po, kinuha lang natin yung puti niya. Hinimay-himay natin ng maliliit. Tapos additional po tayo ng concentrate. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ay, mga idol, bali ito ay para doon sa aking 14 na kinukondisyon at doon sa aking mga piniprikon. Bali, ito po ay tansyado ko na na kutsara na ito. Yan, tapos mag-additional tayo ng apat na platinum. 1, 2, 3, 4. Yan. Tapos hahaluin natin syempre ng maayos. Yan. Ito po ay hindi pa yung kanyang kasi pag malapit na yung laban nagkakarbuloding po tayo, pero hindi po ito. Ito yung kanilang pang everyday routine lang. Tapos mag-additional konti lang po. Ito po ay with germs ating hinahalo. Kalahating tablespoon lang yon. Tansyado ko na po ito. Tapos mag-additional po tayo ng white oats. Hindi po ito yung lagayan niya talaga. Ito ay pinaglagyan ko lang kasi sayang naman kung itatapon natin. Ito po ay Quaker Oats na white oats. Yan, Quaker Oats po yan. Gamit natin. Basta haluin po natin ng maayos. Yan. Simple lang po ito. Ito po ay hindi ko sinasabi sa inyo na gayahin nyo, pero ito yung aking way. Kung nasa inyo na po kung gagayahin ninyo. Medyo dry ano po ako, dry feeding ng konti. Tapos nagko-control na tayo sa tubig. Tapos naglalagay po tayo ng dextrose powder. Tinatansya ko na lang po yan, pero nasa sa inyo na po yun kung ilan ang ilalagay ninyo. Ayan.
Simple lang po ito. Tapos naglalagay din po ako ng red cell. Kunti lang po nilalagay natin red cell. Simple lang po ito aking ginagamit para do sa ating mga panglaban. Tapos naglalagay din po ako ng gatas po. Yung iba po ang ginagamit ay liquid. Ang akin po ay powder. Ito po ay Bear Brand. Ayan. Isang ano po sa kutsara. Ayan. Ito po ay style ko. Hindi ko po sinasabi na ito ay, pero ito ay maganda. Ito po yung, dito po ako nagpapanalo sa style ng pagpapakain ko. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ang texture niya maganda. Ayan. Papakain tayo ng ating mga panlaban. Ayan mga idol, oh. Tapos papakain na po natin mga panlaban. Ito po yung aking takalan. Ayan. Isa't kalahati po ang aking binibigay sa kanila. Pag malayo pa yung laban. Pero pag ano po, kinokontour na po natin. Depende po sa hipo ng manok. Tapos yung tubig niya, depende rin po sa binibigay natin ano. Saka tayo nagko-control. Yan. Tapos naglalagay po ako nito parang additional. Kasi yung hinalo po natin para po yan doon sa ating mga piniprecon din. Kasama na rin ito, pero ito po yung way ko ng pagpapakain. Yan. Yan mga idol, oh, papakainin natin yung ating mga panlaban. Papakita ko po sa inyo yung kanilang texture. Yan. Pakain po tayo natin mga panlaban. Yun, mga idol, ito na. Papakain tayo ng ating mga panlaban.
Yun, bali mga idol, pinapatapos lang natin silang kumain para makapagpakain din tayo ng ating mga nakacord. Wala po akong tauhan dito, sarili ko. Ako lang po, sarili kong finance. Ang ginagawa po natin minsan ay tayo nagpapapinance para tayo ay may pang konsumo dito sa ating munting manukan. Ganun yung ginagawa. Yun naman ay maganda naman ang ating naging score, kaya medyo may mga nagpipinance sa atin para makasurvive yung ating hilig sa pag-aalaga ng manok. Ito po ay kasiyahan natin sa buhay, pero ginagawa po natin ng paraan para sila ay makasurvive, tayo rin po ay makasurvive sa araw-araw. Mga idol, makikita nyo, masisigla silang kumain. Talagang ubos yung kanilang feeds. Diyan po natin malalaman kung ang manok ay may diferensya na kinokondisyon natin. Kasi kung meron pong hindi nag-uubos ng pagkain dyan ay hindi na po natin tinutuloy. Dahil yun po ay ibig sabihin meron silang nararamdaman sa kanilang pangangatawan. Pero ito pong aking kinokondisyon ay okay na okay. Mga idol, papakita ko sa inyo yung kanilang pakainan. Talagang ubos na ubos. Hindi natin malalaman ang indication nila na masisigla yung kanilang katawan. Yan. Papakita ko sa inyo mga idol bago tayo magpakain ng ating mga nakacord.
Ito naman tayo idol sa ano, pataas. Napakain na po natin pag ganon. Dito naman. Ito yung mga signature na bulik yan. Yan mga idol, yung ating signature na bulik ko. Yan. May ilap. Ito yung ating mga sweater. Yan. Golden boy. Ating mga dome. May mga sariling white din po tayo na binuo yan. Oh. Mga bata pala ang. Yan. Bata pala ang po yan. Yan. Whitey. Yan.
Ayan mga idol, oh, ito yung aking broodcock ng aking mga white. Hindi po kagapuhan pero okay po ang score. Ito po ay one time winner sa Cavite. Yan. Sa ating mga bulik. Hindi po nawawala sa yard ko yan, mga bulik. Dahil yan po ay ating signature 2060 pa. Nagpanalo na po yan sa atin lahat. Yan. So mga idol, bali hanggang dito na lang yung aking maiksing video. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan. Ang aking munting manukan. Stag pa tayo dito tira-tira. Stag po natin yan, no? White legged. Yan. Yan mga idol, salamat sa inyong panonood at God bless po sa inyong lahat.